Good morning, mga kawangis! Hinog na ang ating banana. Ayan! Tikirit-titit, at tikirit-titit, titit. Kagigising ko lang, mga kawangis. Tinali ko lang yung buhok ko. Ayan, ang ganda! Tingnan mo! Nandito ako sa lapag. Nakalapag lang ako. <laughs> Ang ganda-ganda! Salamat, Bill! Terereririn! Tiriririn! Di ko pa alam kung anong lulutuin ko. Hati-hatiin ko. Ito mag banana cue. Tapos ilalaga ko din. Tapos, ano ko siya, i-grill ko siya. Tapos lagyan ko ng star margarine at iihaw ko siya. Tapos lagyan ko sa star margarine at asukal. Yun! Di ba? Yun! Yun ang aking pagkain for today. Ayan, oh. Ayan, oh. Ang dami kong magagawa dito. Yuhu! Thank you, Belle! Binalot ko ba naman ng dalawang plastic, mga kawangis? Ayan, dalawang plastic binalot ko yan. Kaya, ayan na, after 2 days. 2 days, kahangin ko lang. Linggo na ngayon eh. Magte 3 days na. Linggo na ngayon, oh. Hinog na siya. Salamat, Bill. Ayan!
Simple sa tingin ng iba, pero dito sa amin, minsan lang kami nakakakain ng saging sa super mahal. Kaya gold ang tingin ko sa saging dito.